Magandang hapon sa lahat. Narito ang two P M draw. Araw ng Huwebes, November two, twenty twenty-three. Para sa two D Lotto, thirty-one, twenty-two in exact order. Para sa three D Lotto, six, nine, nine in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.